Sa ngalan. Labas. Labas. Ha?
Nasa agimat na dito.
Ba, kimat?
Poy, agimat? So, tingnan natin mga tol, no?
Siguro guys, no?
Dito tayo sa tingnan natin mga tol.
Tulad ng sinabi niya.
Para maniwala kayo.
Parang masama po ang pakiramdam niya.
So, paliguan natin ito maya.
Ayan. Oo.
Ay, may ano tayo, may mga tabo tayo mga tol, no?
Tabo.
So, dito kami sa ano.
Balde.
Dito tayo sa sagradong balon mga tol. So, medyo matagal-tagal na hindi kami nakabisita dito. So, mga kaibigan, Diwata na nandito, no?
So ayan po, nasira na po, nasira po yung ano, nilagay po natin na box para hindi po luwa po yung tubig.
Dito sa mahiwagang balon. So kami po ay nagpapasalamat, no? Sa tiwala niyo sa amin. Pakuluin niyo yung tubig, mga kaibigan Diwata dito, mga kaibigan natin. Pakulo mga tol. So kami po ay humingi sa inyo ng tulong, mga kaibigang Diwata dito. Dito yung kasama naming vlogger si Kuya Bert. At humingi kami ng tulong sa inyo na maghingi kami ng tubig para ano namin sa kanya, paligo namin sa kanya, mga kaibigan. Kung payag kayo, kaibigan, pakuluin yung tubig, kaibigan. Ayan mga tol, kumukulo mga tol.
Ayan o.
Payag siya, tol.
Kumukulo po. Payag siya o.
Ha?
Papayag siya.
So, salamat at mamaya ano kami ng tubig.
Salamat kaibigan.
Siguro kayo kuha niya, tol.
Oo.
Ha? Kayo mo kuha sa tubig sa kwan.
Sige.
Ang importante na nagpaalam tayo.
Kailangan na ano.
So, yun yung importante mga tol. Yun yung importante na yun mga tol. Kumukulo yung tubig mga tol. So itong ginawa ni Duga.
Pwede na tayong kumuha ng tubig?
Ha? Itong ginawa ni Duga mga tol.
Maya pa? Maya pa?
Kumukulo talaga eh.
So yun mga tol, no? So sana successful tayo sa ano natin ngayon, mission natin ngayon na paliguan natin si Bert dito sa sagradong tubig sa balon. Sa lahat ng mga may sakit dyan, no? I-share po sa video na to. No? Ito ang pinaka tested and proven na to, no, mga tol. Yung sagradong tubig sa balon na to. Marami na kaming napagamot dito.
Malaki ng bulaw. Lumabas.
So kaya paki-share po, no, sa video na to. At tingnan niyo yung mabuti, no? Tingnan niyo mabuti yung ano ba talaga legit ang sagradong tubig sa balon, no? Tol, no tol.
Sige.
Okay.
Kuha tayo.
Yan, kaibigan. Diwata, no? Maghingi kami ng tubig. Tol, ha?
Kuha tayo. Kuha tayong tubig.
Meron ka, Bert? Ha?
Sakit yun tiyan napagi agimat na.
Ha?
Napagi di mga agimat sulod.
Gimat sa?
Tiyan ako.
Ano na?
Sakit tiyan. Sakit ako tiyan.
So, like, bati ni mo,
Tiyan ako ba murag nasiguro na
So, mo inom na ka og tubig sa what man? Gusto na ka mo inom ba?
imnon imnon tong uban.
Ha?
Uban iligo. Sakit sa sung tiil di marsa.
Ay, ginigi bati tol ba?
Ano?
Inilog ako ginawa ba.
Ha?
Inilog.
Ilog?
So, makasukaon ka?
Barado.
Di man lagi nga na gahapon ka ka ka. Sa man gibati nimo?
Wag na kay nabiling agimat.
Balik siguro tol.
Malkontra sulod sa lawas nako.
Ha?
Nay malkontra.
Uy.
Kailangan maano, may sabi niya mga tol. May ano daw, no? May Kakaiba daw yung ano niya.
Ang kontra.
Parang gusto niya sumuka mga tol. Pero dito natin malaman mga tol kung maligo natin siya sa tubig sa balon.
Huwag kang susuko, Kuya Bert. Pwede kang susuka.
So kailangan alalayan natin ang orasyon mamaya kung ano talaga yung mangyayari mga tol. Gusto mo nga?
Parang nahirapan siya huminga, bro.
Ha? Ito, ligo ko na ito tol.
Ha?
Ginawa na ko ba inilog.
Sige, sige.
Ha?
Oh.
Inilog ko ba.
Diri ko ano?
Kabos na tubig.
Ha? Sige, pagkuwag tubig ko. Ano tol, si Duga na yung tubig tol.
Ah, mga kog tubig dapit.
Siguro, kusog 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 ko ano.
Ha?
Kusog ang kulog sa tubig ba?
Sige.
Ito sa taas ba?
Ayo.
Ha?
Kanang naay kuan ha, naay bula, kanang inig mo bula, diya ka mo kuha og tubig.
Para lumabo ba? Dito na lang siguro ko.
Ha?
Lumabo pag ano, apak ko dyan.
O kanang naay bula lang, pag naay bula.
Sige.
Kaya mga tol, kailangan lang talaga pag, hindi mo naabutan.
Eh, malayo yung bumubula. Oo.
Kailangan talaga mga tol, na pag
Bumula. Kukunin natin.
kumuha ka ng mga ganyan tol,
Mas effective yun. Yan, ito. Ito. Ito.
kailangan, oh, yan, yan.
Ito. Yan na to. Tara, dakpan.
Kira kada. Ano mo ka ng kuan.
Wala na.
Ano?
Parang gusto yata papakin pa ako sa gitna. Ayun, malayo, hindi ko maabot.
Ayun na, ayun na. Kahit ano lang, diyan lang sa ano.
Bigyan mo ako ng tubig dito sa malapit lang para maabot ko.
Tara, tara, tara. Oh, kana.
Ay, uy, dakpan siguro.
So mga tol, hindi basta-basta kumuha ka dito ng tubig mga tol.
Ayun.
Kasi pag kumuha ka na walang bula na ano mga tol, di pwede mga tol. Kailangan talaga hulihin mo yung ano, yung kumukulo.
Wala na.
Hindi yan sa mainit mga tol. Mabango na tubig to.
Ayun, ayun, ayun.
Mabango. Hindi to mainit pero kumukulo siya. No? So, ganyan yan. Kung kumuha ka lang dito ng tubig, ha?
Hintay muna tayo ng ano, ito.
Yan. Ano? Parang hinuhuli niya mga tol ba?
Parang nanghuli tayo ng isda dito.
Yan talaga yung sabi ni kaibigan Diwata dito.
Wala na.
Kaibigan, maghingi kami ng
Umiwas na yata yung ano.
ano kaibigan, pa kulo oh, yan, yan, oh, yan.
Okay.
So sa lahat ng mga ano, sa lahat ng may mga sakit, no?
Meron pa. Dagdagan mo pa.
Pwede namin hingiin dito na ihip lang sa hangin yung ano para uy, uy, yan tol, tol.
Kaibigang Diwata, bigyan mo pa kami. Ayan, malaki sana oh.
Tara, tara. Ay, sus, salamat. Salamat kaibigan.
Sige, yun.
Kaibigan Diwata, salamat.
Dito lang sa malapit kaibigang Diwata.
Salamat. Sana sa malapit lang.
Dito. Oh, yes.
Uy, uy, okay ka. Ay, thank you. Sana lang tol, sana lang tol.
Abangan natin.
Ay, oh, thank you, thank you Diwata. Salamat.
Tama na muna to.
Ha?
Dagdagan na natin mamaya.
Eh, paisa na.
Ha?
Asa man ka? Dito ka.
Ito, mabigat.
Isa, isa. Ay, mga tol, no? So, ay, kuan lang sol, basig na yung mga bula-bula gamay tol. Ikuan lang.
O, sige, sige.
No?
Unang palato.
Ha?
Unang palato.
Oh, isa tol ha. <clears throat> Ayun mga tol na Ano na natin? Na ano na natin yung tubig mga tol. <clears throat> Lagay muna natin yung cellphone ni ano dito. Ni Bert. Anuhan tayo nito ba? Mga ka Bert? Atol ha kay lisod ko ni tol.
Kulang pa po to. Dagdagan ko pa ng ano.
Ito, kung ito, basig napay ko tol.
Oo. Ito dito malapit. Ayan.
Ayan, kayan.
So, salamat pa.
Tama na tol.
Tama na to.
Ayan, so marami, marami, marami na yan.
Salamat po kaibigan Diwata. Balik na lang po ako ulit mamaya pag ano, kuha na po yung tubig. Ay, dito. Ay, dito na.
Thank you kaibigan. Na, bigyan mo kami ng tubig.
Hirapan ako maakyat dito bro.
Ha? Ano ka?
Ito agi. Sige siya.
Kira? Ha? Kira tol?
Oh, kira.
Ha? Sukaon ng tawanan tol. Sukaon ba? Kasukaon ng tawanan na. Iba talaga yung pakiramdam niya.
Ligo ka na kuya Bert.
Usapin mo muna tol. Oh.
Inumin natin.
Nahirapan tayo. Kailangan natin ng dasal tol.
<clears throat> Diyan na muna yung cellphone natin, no?
Ha?
Para
Tulungan mo ko tol.
sige.
Tol, sige tol. Kaya tol.
Ano?
Ikuin natin tol. Dandahan lang. Oh, yan, yan. Tinaw tol. Usok, usok tol. Usok katawan. Eh.
Oh.
Drago set. Padre to Satana. Sualis may mana. Malaki libas. Si Menina. Libas. Yan o. Umusok tol. Umusok yung katawan ni Bert. Tingnan natin kung may reaksyon ba tol. Ah. Ay, tol. Umusok tol. Bro, bro. Tol. Huwag na suka tol.
Ha?
Sige, suka mo.
Eh, suka!
Tay.
Suka siguro.
Tay. Usok, usok talaga.
Usok ko.
Talaga yung ano niya tol. Ha? Dami. Eh, labas mo. Dami. Halaba na. Busa mo tol, busa mo tubig tol. Mga tol, sobrang dami talaga mga tol. Kaiba yung lumabas mga tol. Sige na.
Okay,
Usok yun. Minum tubig, minum tubig, minum, minum, minum.
inom, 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 inom.
Eh.
Sige. Ay, mga tol, sobrang dami talaga.
Okay.
Okay ba?
Okay ka na?
Ramdam siya ng sakit siguro, tol.
Ha?
Okay.
Okay na akong ginawa. Usa man eh? Usa man eh, nong?
Ha? Eh, daghang kayo mong giluwa, oh.
Ha?
Oh.
Unsa man, Bert?
Usa man eh?
Unsa ikaw mo, Bert? Ano kinakain mo, Bert?
Ano ipakaon sa kuha?
Ha?
Manang ipakaon sa kuha?
Mo na nakakuha sa mga sakit mo dyan.
Yan mga tol. Daming lumabas mga tol, oh.
Ano na akong tip? Muna ko tip, sakit lagi.
Daming lumabas mga tol sa bibig ni Bert mga tol.
Ingon ni Commander Dongkoy, kahit ilang piraso
Hawakan mo, tol. Hawakan mo muna, tol.
pakain niyo sa akin, kahit ilang piraso lang daw, magkadami sa loob sa tiyan ko.
Ha?
Ngayon, sobrang dami na. Kasi ano daw ba, mag takot-takot ba?
Hawakan mo, tol. Hawakan mo.
Ah.
Kina ka?
Kina?
Hindi na kayo sakit ng tiyan.
Yung kumukulo yung ano, kumukulo yung
Oo. Guys.
tubig.
Buti lang guys, no? Naisuka na po ni Kuya Bert yung siguro pinakain sa kanya ng mga bertud po guys para magaganyan po si Kuya Bert.
Kina ka? Tol.
Ang dami lumabas.
Ha?
Sabi kasi ni Kuya Bert kanina,
Yan na, nasuka naman ako.
Tol, okay na tol. Tao tol.
masakit daw yung kanyang tiyan.
Wa ka hurot sa tubig tol.
Kahurot.
Wa ka hurot.
Gamay ra kayo.
Bukin niya nakabara gid.
Gamay ra yung kuha ba?
Ah, marsa na gyud, malihok na gyud tiil.
Ha?
Napaka-epektibo talaga po ng tubig sa balon, no?
Malihok na akong tiil.
Kunti lang po yung nainom niya at saka niligo po namin.
Pagbasa lang nimo ganiya. Parang function siya dayon ba?
Ha? Ha?
Function siya dayon.
Maalsa na ni? Daw. Ano daw? Ano na mo sinina? Alsada mo sinina? Alsada mo sinina ba? Alsada mo sinina?
Buon siguro na yung sanay siguro.
Ha?
Buon siguro na. Saan na? Para mabasa yun siya pag ba?
Ubo na mo sinina daw, ubo na mo sinina. Ubo ang ano? Umusok talaga, no? Umusok talaga yung ano. Hubarin mo yung damit mo daw. Nak. Yung damit mo, hubarin mo. Ha?
Yung damit mo.
Ha?
Yung damit mo.
Yung damit mo ba? Hubarin mo.
Barin mo.
Yan lang, wag na lang.
Ha?
Huwag na.
Wag na lang. Baka ma-strike na makita yung gato-gato.
Ay, oh, yung ano.
Ah. Oh, okay na talaga oh.
Ha?
Okay na talaga. Ayan.
So ito mga tol, oh. Yung lumabas sa sobrang dami mga tol. Pero may sa ganang bato nga.
Ganun pa ito, no? Mura mo.
Laya-laya nga mga bato ba?
Saan eh?
Sa ba ni?
Katong green mo tay mag-anak-anak sa akong tiyan daw.
Ha?
Mo tay mag-anak-anak ni Commander Dongkoy.
Green? Yung kahapon siguro.
<coughs> Galing daw kay kang Lolo Waning.
Lulunin.
Muna nakabara sa akong ginawa, murag giilog ba.
Daghan ko kay na mo na huot sa imong kuno ginawaan.
Ya, kumusta man yung kuan? Kumusta man?
Okay na.
Ay kini, no?
Ha?
Murag nagka-okay na talaga. Nagka-okay na. Okay na gid. <coughs> Oh.
Sa mo anong gawas bro?
Ligon, ligon. Ligon, ligon.
Eh, hurot na, hurot siguro eh.
Yan yung mga tol, no?
No? Sarap.
Epektibo gid ini.
Oh. Tibo kayo. Tested and proven na ni. Eh, liyo kami, liyo ka.
Sa likod bro, parang hindi pa kayo masyadong masarap.
Ya.
Parang likod.
Okay na gani ko.
Ah, ilog na. Ito, pasalamat dito.
Sige. Pasalamat ka Kuya Bert.
Salamat ito. Salamat, salamat sa kan. Ah, ligo na to, no. Ano lumabas mga tol, no? Sa bibig niya.
Okay na, kumusta na ang pakiramdam mo ngayon?
Okay na.
Salamat,
Okay na.
Okay na.
pasalamat to, pasalamat ito sa kan.
Salamat ka doon. Dah.
Singalan sa mga kaibigan.
Mga kaibigan lang, kaibigan lang.
Kaibigan na lang. Oh.
Diwata lang dito.
Sana nagbabantay po dito.
Kaibigan natin ng ano, yung diwata naka
Diwata. Katira.
tira dito sa Mahiwagang Balon. So ako po ang magpasalamat. Pinalabas mo lahat talaga ang nakatira sa aking katawan.
Ano, parang nagre-red na yung ano, tubig.
So ngayon, medyo okay na yung pakiramdam ko.
Oh. Ayan, ang lakas ng
Ito po yung silbi update ko, Diwata, no.
guys.
Isang minuto na lang yung pagbibilang. Papatayin ako sa tauhan ni Commander Dongkoy. So mabuti, naligtas talaga. Nakagalaw ko dahil sa Mahiwagang Tubig sa Balon. So pabukalin mo daw pag ano, tinanggap mo yung pagpasalamat ko sa iyo.
Bukal, bukal. Ah, kumukulo na talaga tol.
Ayan, kumukulo. So mahiwagang ano, tagabantay po rito. So ako po ang magpasalamat. So sa lahat ng mga may sakit dyan, pwede kayo pumunta dito. Kasi ako po, pinapalabas niya lahat ng ano, natira sa katawan ko. So ngayon, medyo okay na talaga yung pakiramdam ko.
So nagawa ko pa talaga sa kasamahan ko. Yun pong nakasanib. So ngayon, okay na talaga yung kalagayan ko. Yan, kumukulo tulo. Kumukulo.
Kumukulo yan.
Tinatanggap niya talaga yung pagpasalamat ko. Ayan, kumukulo talaga. So maraming salamat, no. Yung mahiwagang ano, diwata dito, yung mahiwagang tubig sa balon, yung tagabantay, yung may-ari. So isa po ako magpasalamat sa inyo. Yan.
Kumukulo, tol. Bumubukal.
Bumubukal. Tinatanggap mo yung pagpasalamat ko.
Oh, yun oh, laki.
So maraming salamat. Ulitin ko. Kung ano niyo lang ang gusto niyo, magdala akong kahit konti lang ihalad ko dito.
I-ano mo, tol, sana maligtas natin si Alpha Charles sa
Sige.
Maligtas namin talaga yung kasamahan ko nga
creepy.
na ano, iba yung pakiramdam ko at saka yung may sugat pa si Creepy. So kapag maligtas namin yun,
Huwag kang umiyak, tol. Okay ka na. Gumaling ka na, huwag kang umiyak.
gumaling na ako, sana dadalhin namin sila dito para yung sugat nila sa tama sa bala maayo rin. Mawawala talaga yung sugat nila, mabuli, ano yung balat. So yan, tumatanggap sila, no? Tumatanggap sila, kumukulo yung tubig. So maraming salamat diwa, ano, yung tagabantay rito. So maraming salamat po. Ako pong nakikiusap sa inyo. Yan. Tinanggap niyo talaga yung pagpasalamat ko kasi kumukulo talaga yung tubig.
Kinausap mo mga diwata dito, tol.
So maraming salamat. Salamat.